Nakaka-excite nga pala yung araw ngayon. Kaya bay na botas muna tayo ngayon. Dahil sa araw na to mga kabagis, may isasagawang tanging pagtitipon sa lokal ng North Diversion. Medyo malayo-layo nga mga kabagis. Kaya medyo inagahan na namin yung punta. Tanging pagtitipon kasi ito ng mga mang-aawit mga kabagis. Kaya yung mga kasama ko ngayon, mga kamang-aawit ko. Excited nga kami mga kabagis. Dahil sa tuwing tanging pagtitipon, napakabiyaya sa amin yun bilang isang Iglesia ni Cristo. Ang araw nito ay Linggo. Ang oras nga nito mga kabagis ay five p m na ng hapon. Pero seven p m pa naman ang tanging pagtitipon. Inagahan na namin yung punta. Para naman hindi kami gaano gahol. Ilang beses na rin kasi kami napupunta ron mga kabagis kapag may tanging pagtitipon. Pag-commute pa naman minsan ang hirap sumakay. Kaya naman napag-usapan namin na maaga kami pumunta para maaga rin kami makabiyahe. Kahit nakakapagod yung biyahe mga kabagis, basta ganito yung mga pupuntahan namin, happy pagod talaga. Kasi ang kapalit naman nito ay biyaya galing sa Ama. Siyang magpapalakas sa amin sa araw-araw. Naman nakababa na kami dito sa may monumento mga kabagis. Lalakad na kami para sumakay pa ng isang jeep. Kaya nga kung hindi namin aagahan yung punta, talagang malilate kami sa pupuntahan namin. Kaya sa mga oras na to nakakapagmuni-muni muna kami habang naglalakad. Kasi medyo maaga pa naman. Nakaramdam na nga kami ng gutom. Pero sabi namin mamaya na lang kami kumain pagtapos ng tanging pagtitipon. At sa mga oras na to nakapila kami dito sa may monumento.
Hi guys! So ngayon nandito kami ngayon sa...
Dito kami sa pilahan. Magtsatsaga. Magbabantay. Magbalita.
At maya-maya nga lang nakasakay na rin kami sa jeep. Kaya kapag bandang monumento talaga mga kabagis, napakahirap sumakay. Kaya buti nakachempo kami ng jeep na maluwag. At napakasaya na nga ng mga kasama ko dahil tuloy-tuloy na yung biyahe. Kaya kapag pupunta talaga kami doon, expect na namin na mahirap talaga sumakay minsan. At nagdidilim na nga mga kabagis. Dahil sa mga oras na to ay nakarating na rin kami. At seven p m na rin sa mga oras na to. At naabutan nga namin mga kabagis na napakadaming tao. Kahit na maaga na kami nakarating, ganito na kagad yung dami ng tao. Kaya naman hanggang labas na puno rin nagkaroon ng pila dahil isa-isa chinecheck yung bag.
At
Kailangan ipaiwan yung mga cellphone namin. Kaya naman sa mga oras na to mga kabagis, gumawa na rin kami ng paraan para makapasok. At pagtapos nga ng tanging pagtitipon, lang ulit ako nakapag-video dahil bawal mag-cellphone sa loob. Napakadami sobra ng tao mga kabagis. Nung paglabas nga namin, medyo nahirapan kami hanapin yung mga kasama namin. Nagkita-kita na lang kami nung medyo nawala na gano'n yung tao. Bago kami umuwi, nagpicture-picture muna kami. At dito na namin napagdesisyonan na kumain kami muna bago kami umuwi. Nagugutom na kasi kami ng mga kasama ko. Tsaka sa mga oras na to ay alas nuwebe na ng gabi. Kaya naman nag-iisip kami kung saan kami kakain. Marami rin kasing kainan dito mga kabagis sa bandang labas. Medyo naguguluhan kami kung saan kami kakain. Pero napagdesisyonan nga namin na sa McDo na lang kami kumain. Kaya naman sa mga oras na to, sobrang nagugutom na tong mga kasama ko. Maya-maya nga lang nandito na kami sa may McDo. Bali banda nga to mga kabagis sa monumento sa may M C U. Dito na lang kami kumain. At nagsipag-orderan na nga yung mga kasama ko. Ito na rin kasi yung magsisilbing hapunan namin. Kaya nagmadali na rin kaming nagsi-order. Sa mga araw talaga nito mga kabagis ay happy pagod talaga yung naramdaman namin. Kaya kahit nakakapagod, masayang masaya kami sa Araw na to. Kaya naman makikita nyo sa mga kasama kung gaano sila kasaya.
To.
At saka napakasarap din kumain mga kabagis, lalo na kapag gutom ka na.
Aya. Na.
Talagang mararamdaman mo yung sarap ng pagkain. More on lakad kami ngayong araw mga kabagis, kaya talagang gutom yung mga lola at lolo nyo. Kaya naman kain kung kain talaga.
Kaya pag ain.
Tapos nga namin kumain, nagsiuwian na din kami.